Alas 8:22 ng umaga ng Martes, June 3, walang habas na pinagbabaril ng mga hindi pa nakikilalang suspect ang 54 anyos na si Jendrick Ciares Luna. Ayon sa report ng Police Regional Office Cordillera, nakaupo ang biktima sa kubo sa tapat lang mismo ng kanilang bahay sa Barangay Dangdangla sa Bangued, Abra nang dumating ang mga suspect na lulan ng dalawang motorsiklo. Pagkatapos ng pamamaril, sumibat ang mga suspect sa hindi malamang direksyon. Itinakbo sa pagamutan si Jendrix pero idineklara na siyang dead on arrival. Nagsagawa naman ang PNP ng dragnet operation para sa pagkakaaresto ng mga suspect. Si Jendrix ay dating alkalde ng Lagayan, Abra at noong May 12, 2025 national local election, tumakbo itong sangguniang panlalawigan board member pero hindi ito nanalo. Inaalam pa ng mga otoridad ang motibo ng pamamaril. Charles Nicolimon, RNG News.